Kaya mga kainsan, daan po namin kanina, kagulo po ang mga tao dito. Nag-deliver po kami ng gulay. Yan, kasama ko po si Yuan, Toy.
Yan, hello po.
Tsaka po yung aking anak.
Hello pa.
May nalaglag pong truck. Ayun po mga kainsan. Oh. Pero nung balik po namin ay wala na. Baka nakuha na yung tao, ano? Ano, Toy? Ayun po. Oh. Ah. Utoy. Ay, durog pala. Oh, apakataas. Galing po sa bangin. Ayan, oh. Ah, ah. Ano pangarga no? Yelo. Ay, bungkal ang niyog ay, oh. Tamo ko, Utoy. Ah, nakakatakot pala din eh. Baka po nawala na rin ng preno. Ayan, oh. Pagkataas po. Yurit na yurit po ay, oh. Kagulo po kanina din eh. Ingat po kayo pag bibiyahe. Tapos nung nagbiyahe po tayo sa Prosi, ay sumalangit na ay wari ko hindi bubuhayin ang ano na rin. Hindi bubuhayin ang ano tawag po na rin. Toy, ingat kayo ha. Nasakit ang ulo ko, Utoy. Utoy, buo pa yung mga yelo oh. Oo, tamo dali ka, buo pa eh, oh. Buo pa mga kainsan yung yelo. Ayun po ito yung mga mulyi oh. Ingat po kayo mga kainsan sa ano, ayun oh. Mga mulyi. Nakatakot, Utoy. Hindi ko lang po kung buhay yung, baka po hindi buhay ang ano nito, ang sakay. Itoy oh. Buo pa ang mga yelo eh oh. Ah, pangilabot, Utoy. Ibuklo ang niyog. Naay pa yung mga gamit oh. May flashlight pa oh. Yan, doble ingat po tayo sa biyahe. Utoy, talsikan yung mga yelo oh. Lubat na.
Yung utoy, mga mulyi oh. Natayo ang balahibo ko utoy. Tingnan mo daw utoy, baka, pero baka wala ng tao ano.
Wala na.
Wala na ano. Yung kagulo kaninang tao ano. Yung daan ba natin kagulo na. Ah, nausok pa ang yelo eh. Ay, sumalangit na wa. Hindi po bubuhayin ang driver na rin. Para pong niyurit na lata ay. Sumalangit na wa. Klaseng ito yung panghalo-halo utoy ukay sa ano. Dadalhin papuntang Mauban sa mga resort. Tao utoy. Ta. Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. Ay, kaya buhay pa, ano po ang yelo, hindi pa po tunaw. Tumayo yung balahibo ko utoy eh. Ha? Ang taas ng pinagbagsakan, aba. Tama utoy. Ilang
Pati yung puno ng niyog.
Pati niyog. Taas po eh. Oh. Biruin mo po simula doon sa taas. Hanggang ilang feet din ito, ito. Siguro dito galing ito yung niyog. Ayun oh. Ay doon. Ang taas eh. Nakakapangilabot. Saan yun ito sumudya? Dito. Dito. Papagayon. Ay, ayun, utoy, ari, oh. Yan. Ayun, oh.
Ha?
Yan, dito anak galing.
Dito ba gumanon?
Oo. Dati naman po, doon naman sa Mauban. Nabalita mo yung nabangga sa bisikleta?
Oo, patay.
Si Utoy. Followers natin yun. Ay, kuya.
Martin tayo.
Ah, oo. Utoy, tabi, utoy, tabi. Ang taas po pala eh.
Ha?
Ang taas po.
Taas?
Oo, ang taas po eh.
Nung minsan po ay ano, may nabangga naman bisikleta, tayabasin din po dun sa Mauban. Yun ay balita sa TV.
Oo.
Yun ay sumaka na sa puok. Followers po natin ay na-aksidente. Tao to eh. Bunso. Ha? Ang sabi ni Kuya?
Durog daw.
Ay, durog. Parang pinitpit na lata. Baka po hindi buhay ang driver, ano po?
Patay daw, patay.
Ay baka nga po, para pong pinitpit na lata. Pero ano pa po yung yelo eh, buo pa yung mga yelo. Magdi-deliver po baka sa Mauban ano? Ay, nakakaawa. Sumalangit na po.
Oo.
Baka nga po.
Yun mga kuya.
Ay baka po.
Doon pala yung ko na siya eh.
Ay diretso po baka dito po.
Ay tuwid na niya no.
Oo. Sige po kuya. Otoy dito sa otoy kabila andaan dito, dito. Kaya ito pong anak ko, hindi ko pinagbibisikleta kahit kumpleto po kami, may mga bisikleta sa bahay. Ay ako. Nagbabike po kami, kasama ako. Gawa ng delikado po sa ganito. Gawa ng ginigit-git po talaga. Utoy sa gilid, utoy. Hindi naman ginigit-git, kaya lang ay alam mo naman. Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. Nag-deliver lang po ng gulay. Tao, utoy. Puti tara, utoy, dito, utoy. Sa kabila naman po ang deliver, prosi naman po. Ah, mga kaisan, ingat po tayo sa biyahe. Lalo po pag madaling araw, mga kaisan. Pag madaling araw, lagi po ako nakakakasalubong ng aksidente ay. Siguro po ay nakakatulog. Nakakatulog po ba? Basta ano po, lalo kami ni Mrs. Minsan po ay kami nagbibiyahe ng malayo. Pag po talagang hindi kaya, na naidlip po kami sa gasolinahan. Iidlip kahit ano, mga isang oras, 30 minutes.
Pwede na po yun. Kalahating oras ang oras tulog. Pag naman na himasmasan ay ayos na. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Mga kaisan, magme-milk tea po muna kami bago umuwi. Napagod po ito eh. Ito,
Hello pa.
ano bang order niyo? Okinawa.
Green apple po ako.
Iyo, toy. Cookies. Oo. Ano po muna. At pauwi na po kami.